Dumating si Nanay Chi, si Milan, sa iba.
It's uh, Sunday ngayon, mag- mag-church kayo mamaya.
Papunta Yes. Pakita mo naman yung yung nyug, no, tsaka yung
Ito yung mga tricycle. Uh, nagta-tricycle yung hanap buhay nila araw-araw.
na, ito lang po yung nyug ni.
Ayan.
Yan yung
Wala, hindi naman kumita yan lahat yan.
ay, gano'n?
Ayan. Ayan, super, ano naman. Ano ba yung kalungkutan masyado? Mag, ano kayang ulam? Ano kayang ulam mamaya? Wala kaming ulam mamaya. Kasi walang pinagkukuha natin. Ito dapat, dapat sana, no?
Ay, ginagawa. Ano eh?
Ayan. Ano ba to? <laughs> Ano ba to, guys? Ano ba tong halaman na to? Parang bulok na halaman.
Dito kayo na, wala na mga
Ayan. Ayan si Victoria, oh.
Lagi.
Walang magawa, guys. At least super church ka mamaya, di ba? Ako walang ulam mamaya. <laughs> Good morning, guys. Sunday morning. Kalang positive lang tayo. Joke lang yun. Kaya magiging ano tayo. Uh, magandang mindset natin sa Sunday. Every Sunday talaga. We're going, we're going to church.
Every Sunday, ulit every day.
Every day, pero every Sunday we're going to church.